Kausap mo pa ako. Bakit? Hmm? Uy. Bakit? Ha? Ba't mo ako kinakausap? Hmm? Bakit? <laughs> Mukha mo. <laughs> Mukha mo, Dingdong. Gugutom ka? Kakain mo lang ah. Bukas na kakain, bukas na. Panay kain ka na lang eh. Hindi halata sa katawan mo eh. Kain ka ng kain eh. Bukas na kakain, bukas na. Kasi pupupo ka na naman eh. Wala malilinis eh. <laughs> Tutulog na si Mama, gabi na eh. Kain ng kain, pupo ng pupo yan eh. Kaya bukas na magkain kasi ano, matutulog na si Mama. Tulog ka na rin, tulog na. Ha, tulog ka na. Dingdong. Huy. Padungdong. Tulog na, ha? Tulog na ikaw, ha? Galit. <laughs> Galit siya eh.